Hi guys!
Hi guys!
Maglalaro kami.
Ng Brookhaven. Sali ka sa akin ah!
Nag-ata ako guys. Sabi ako, be. Ay guys! Guys. I-follow nyo pala ako sa TikTok. Doon kami nagbibideo ni Tashing. Sa susunod, ipopost ko yung laro namin doon guys. Sige na guys. Guys, kung hindi nyo alam, ako na.
Be, sali ka sa akin? So, lagi siya nauunang ako, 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 ibig sabihin nun guys, ako lagi sumasali sa kanya. Never pa ako suma, never pa ako nauna sa kanya. So,
Kasi pag ako, ako pag ikaw unang sumali, di na ako makakasali. Ganon ako. May problema talaga.
so guys, mag-aaral pala kami dito.
Guys, nag-laptop ako, inayos ko lang yung mga avatar ko. Yung kanina, long hair, ngayon short hair na. Masyadong malabo, guys. Hindi ko alam kung maliwanag ba sa paningin niya.
Tingnan nyo guys. Tingnan nyo kami dito. Nasa ka, be?
Di, wait lang, loading. Ako ba talaga to, guys?
Tingnan, tingnan nyo kami, tingnan nyo ako guys. Ayun ako guys natalon.
Belit.
Kanina kasi magnanakaw kami eh.
So, guys, siguro iba to. Long hair pa talaga ako. Saan ka ba, be?
Alisin ko muna ha.
Ito ka ba? Ayan po siya, guys.
Wait lang guys, magpapalit lang ako. Kasi kanina guys, nagnakaw kami.
Ang sama, ang ang tama, ay, ang sama ng tingin niya. So, guys, lagi akong lag. Hair.
Black tayo guys.
Guys, di nyo alam bakit marami akong clip. So, yan yan, guys.
Sige, ba't ganito? Merong ano.
Ang mo muna kasi karakter mo.
Lagi kasi may green na sa loob.
Ang pangit kasi ayaw mo kasi ganyanin. Mag, ano tayo, mag short hair na. Ito ata, ito kalbo. Yan. Tapos may ano daw tayo nun eh.
Guys,
Kaya na ito akong karakter, be.
may naayos pa ako, be.
Ayan ako, guys. Harap ako bahay, ah.
Mag ano kaya, mag live, live vlog ka para mag ano ka, makita ka.
Pwede sa tayo bahay, ah. Sa tapat niyan.
Oo.
Ito ulit ba?
Oo nga. Ako na. Ano ka?
Wala, nakapiro na ako.
Tanggal mo.
Okay.
Wait lang guys ah. Nagtitingin pa kasi ako ng mga
Oh.
na i-design ko. Saan ka na?
Wait lang, dito ako, ah.
Ito?
Mm-mm. Nandito na din ako, be.
Ang ano, ano, ano.
Mag-make na ako.
Wait lang.
May pasok kami bukas, guys.
Wala pa.
Diba?
Kinabukasan pa.
May tao yata.
Is, wag. Huwag mong papasukan yan.
Hindi, nila ko nga eh.
Ako loko.
Tao eh.
Wag.
Hindi ko bubuksan yung garahe ah.
Wala nga tayong kotse.
Ito kwarto na. Ito, ito kwarto natin.
Kwarto ko yan. Joke lang.
Sa school tayo?
Oo. Mamaya pa. Inaayos ko lang. Excited ka?
Tulog muna ako ah.
Tulog ka?
Maliligo ko.
Bakit?
Para presko.
Hindi ka na presko. Uy, huwag ka magpapasok ah.
Ha?
Huwag ka magpapasok. Tanungin mo muna. Pag di ko kilala, wag. Huwag ka magpapasok.
Bakit kaya sila pasok ng pasok? May tao pa ba, be? Sorry, bawal. Bawal ang Barbie rito.
Kailangan ganggam lang.
Ganggang. Ganggang lang.
Yung tattoo ko, be, nat... Be, di ba kanina ba yung tattoo ako?
Oo.
Sino ba yung tattoo ko ngayon, be? Nasaan yung tattoo ko, be? Saan yung tattoo ko ngayon?
Tattoo mo, nawala. Ano yan? Magic?
Mag-i-school na tayo mamaya. Ano ko na sabi ng school?
Six pa nga, be. Six thirty.
Maaga pa? Papag...
Exam bukas, be, ha?
Bisa, saan mo nakuha yung pantulog, be?
Steve, sulat mo, Steve. Hindi ko nga mahanap yung partner niya, eh. Iba na nga lang, iba na lang ang kunin kong pantulog.
Sige.
Hmm. Sino naman Barbie na yan? Book. Sabi nga, wala, ay. May nagpapalit ka na ba? May terno ako. Siguro pang alis naman.
Kaya na tayo na na din. Kaya kami tayo na. Tulog na tayo, be?
Patay mo na lahat. eleven na oh.
Doon ka pumatay sa mga kwarto, eh. Pumatay?
Patayin ko yung kwarto.
Oh, yung mga sa wala natutulog, sayang kuryente.
Ano ba yan?
Happy?
Cute niya.
Happy happy?
Ano ba?
Happy happy.
Ano ba? Papansin ka pa talaga. O sadyang paepot ka pa.
Ano ba yan? Tapos nilalagay ko yung ano sa baba.
Bye guys. It's na ako.
Patay mo na bala ilaw lahat.
Talaga ba, Mamsi?
Umano ko sa
Ano ba? Kasi naman ako.
Ano?
Nasa ka na, be?
Natutulog na. Ah.
One eight na.
one, one A, one oh five na.
Ba't ang bilis ng oras dito sa Roblox, no?
Be, ano ba yan? Wala pasok. Ay, exam nga pala ngayon, be.
Ba't mo binuksan?
Be? Anong oras pa, anong oras ang punta natin? Four. Kada exam. Be, magbihis ka na. May makeup na lang ako. Hmm, ganda ko.
Tayo na ako, be. Dito tayo, be.
May panlalaki yan.
Yung
Pangsuot mo.
pambabae?
Panlalaki yan. O, tingnan mo tayo, oh. Okay ba? Oh. Sana.
Saan yung pambabae? Sa?
Oo, di ka ba nagsusuot ng pambabae? Pwede pa tayong gumala, di?
Ganito ba? Tingnan mo.
Oo nga. Hindi yung mahabang pantalon. Alis. Magala-gala muna tayo. Magdala ka ng papel at cellphone. Aray!
Ay, tapos gusto ko kasi iingat yung paa ko. Tapos,
Hmm. Hmm.
Saan tayo, be?
Hmm, maaga pa oh. Apod.
Uy, sunog!
Malagay, bahala ka. Ang lakas kasi.
Ito na.
Guys. Oh. Guys, kung sino naman magpa-picture sa akin, picture na. Mm. Be, mo po karon. Umupo ka ron, be. Huwag ka nang magdala yan. Yan. Tayo ka ulit. Tapos upo ka ulit. Hindi dyan, be. Upo ka ulit. Bilis ba? Yan, guys. Sa TikTok ko to ilalabas o sa YouTube. Picture nyo na. Magbibilang kami. one, two, three, four, five, six, seven, eight. two, three, four, five, six, seven, eight. three, four, five, six, seven, eight. four, five, six, seven, eight. three, four, five, seven, eight. Ulit nga. one, two, two, three. Mabilis. one, two, three, four, five, six, seven, eight. two, three, four, five, six, seven, eight. two, three, four, five, six, seven, eight. four, five, six, seven, eight. five, six, seven, eight. six, seven, eight. seven, eight. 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 seven, eight. six, seven, eight. five, seven, eight. seven, seven, eight. three, four, five, six, seven, eight. one, two, three, four, five, six, seven, eight. What? Okay na guys. Magluto ka na. Sino mo? Five na, five na. Oo, oo, oo. Sino may hawak ng kotse ko? Pakin kita. Malilate na. Nasaan ba yung ano na?
Give kita.
Guys.
Give.
Ano be? Cellphone be.
Cute namin. Parang na mariting.
Eh. Ah! Student kami eh. Teacher yan eh. Bawal pala magdala ng phone.
Lalagay ko muna dito yung phone. Okay na yan.
Ay! Alam mo ba, unang...
Mat tayo, be?
Be, ano ba ang una? Math, di ba?
Ah!
Sakto pagka... Uy. So guys, tinawag lang si Tashing guys. Kaya ako muna gagalaw sa kanya. Wala mo ko pa. Ah, I got you.
one, two, three, four, five, six, seven, eight. two, three, four, five, six, seven, eight. three, four, five, six, seven, eight. So guys, next, next na ano na. Guys, wait lang ah. Galawin ko lang si Tasha. Kasi ako po gumagalaw lang kay Tasha.
Lalaba. Lalaba.
Ayan guys, tatanggalan ko lang yung gamit. Oh, return na guys. I-edit na na lang. Edit na lang yan. Mm-mm-mm-mm-mm.
Ah!
Si Mango.
Upang tayo'y tuluyang. Ano yung game?
Ayan na. Tapos na guys. Hmm. Next class na. Ito na gumagalaw sa ano na Tasha. Si Mango. Art na tayo.
Oh!
Uwi na daw. Kanina pa oh.
Teka lang.
Guys, wait lang ah. So, dito na nagtatapos ang vlog. Bye-bye!